Ay, saan mo lilipat yan?
Doon sa daan. Noon, ako muna lagi. Ako.
Alin ang unahin mo? Aring mali, aring kulay pula. <laughs> Nahal. Ah, kagampan ng tiyan, ano?
Yan pa na.
Laki. Ayun po, tayo po ay mag-uula po naman ng kalabaw. Oho, yeah, update ko po kayo sa mga alagain po din eh. Oho. Ano na nga po bang naging ganap? Ibig ko sabihin yung kabayo bang buntis ay nariyan din?
Oo, ah, nandito sa may manggangan yan.
Si... Oo, ay ibig ko sabihin ilang buwan na yun. Baka anak na rin yun, ano?
Malapit na umanakin.
Ay sa estimate mo hanggang kailan ang anak nun?
So ako lang ang alam lang po.
December o ano?
Mga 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 Enero yun.
O Enero? Oo. Ari po ay yung palayan ni Kapanganay, oh.
Yan, malapit.
Dalag, ari, baka. Oh.
Ano tayo din?
Ang pupuntahan po natin ngayon, kalabaw. Oh. Narin daw po sa bungod ng ulahan. Ay dangan din nga lang po tayo pa uwi na. I-update ko na po sa inyo. Oh. Ano yun? Masukal na ano.
Maraming nadaan ay.
Si Cole din ba nung una dito naglululusot?
Oo ah.
Kaya pala eh.
Ginalapit lagi.
Huwag kang kaano, baka bigla may pukyutan ay.
Wala ka dito.
Kamakadal tayong pukyutang sayad ay. Alam mo po ang pukyutan, pagka nadagil yung bahayan, mandadali. Kahit hindi yung focus natin na pupuhagin. Yan, ari po ipalayang. Bakante na rin, oh. Ha? Ah, kasabid ano. Ya. Ha?
Parang nagpalaki.
Ha? Pag hindi ka naman talaga. Ha?
Mga manuwag.
Hindi ka.
<laughs> Na po yung kalabaw. Oh. Hindi nakaabot din sa tubog.
Hindi. Sabid ay.
Yung mga ganyan natago. Na ano po yung kalabaw na puti. Oh. Puti, puti ah, pumuti ay ano. O kamandala lubid.
Hindi. Bago lang.
<laughs>
Hmm. Rasa tiki.
Ayan kay buntis din yung kalabaw na yan.
Ewan ko lang. Ang buntis yan. Hmm. Ha? Ha? Ba?
Ah, kaya naman sinabidan ano.
Sabit ka ng sabit, maritis ka. Hindi pala ako nagparingid eh.
<laughs> Ay siya nga. Magdamag na kasabid ano.
Hmm, damag ka na nakasabid diyan.
Bukas sana pupuntahan.
Hmm.
Maga, ay di ayos lang naman at
Bagay, nasa kanilang kami. Hmm. Ano?
iinom yan. Yan, nag-uula po ng kalabaw. Mm.
Ano?
Ililipat mo sa lugar. Oo.
Lipat pala ng tali yung kalabaw.
Mm.
Na, hindi niya rin naman ay.
Ayan, taba. Ah. Ang kalabaw po ay kumbaga kahit kung papipiliin, tubig o pagkain. Yan po ay kung ano, kahit tubig. Ano, kara ko? Pag papipiliin ng kalabaw, tubig o pagkain, baka ibig sabihin mas tatagal pa ang ano niya sa tubig ano.
Oo.
Kahit hindi ho, kumbaga po ba nagkataon gano'n, kung sumabit sa puno, yung lubid, basta may tubig. Pero yung puno man nakakandong, kaya nila yung ano nun.
Kaya naman ng init kasi nakapamilya. Hindi tulad ng mga kabayo yan.
Baka ano, malulupit sa init ano.
Oo, mga baka.
Ayos na.
Hmm.
Nakasuga na.
Mabigyan.
Ah, busog din ni buong gabi.
Hmm.
Ha?
Tayo. Pasabidan ay.
Sasabid na naman diyan, ano?
Hmm. Tigas pa man din ang mga puno ng gano'n rin.
Ayo, siya, mangkit ay.
Mangkit ay, sabi sa ulang ko, tinatanggal ko yung iba.
Siya nga, mausisama na may hawan ay, pag ikaw lang nag-uulay.
Hmm.
Ah, pero nung una isdaan ito ay. Ito.
Sabi nga, nila.
Ito, dinadayo namin. Ito luok. Ang tawag dito luok.
Siguro ko nga ito.
Are po, palibot ay puro niyog at gubat.
Ganyan
Kumbaga nakaluok lang siya dito. Taba. Pambansang kalabaw. Pambansang hayop. Kalabaw. Ha? <laughs> Lalapit ano. Pero mabait naman ata yan ano.
Mabait daw yan, may kaya rin.
Sa bagay, mahirap din mag ano at magtiwala.
Oo. Tiwala din na ba pagkatip sa sungay niya?
<laughs> Okay na po aring karabaw. Yan, oh, maganda na po ang pagkakasipti niya. Hmm.
Bayo naman.
Sa kabayo po naman tayo. Tara po. Saan ba lugar yung kabayo?
Tingin lang.
Dini sa kabila ng kagubatan, ari. Ay, may daan naman dyan sa gitna.
Ano, dami tayo sa...
Ay, oh, pwede rin.
Sa ano?
Ito kakainin na yan. Ano, kumot sa ano? Kakainin kaya na yan.
Hmm. Kaya hindi niya iba.
Upihikan.
Ang ganda rin lang baka ang kakainin.
Oo nga, kumot sa ang tawag niya sa damong ito, ah.
Oo. Pupudpud din naman ang iba.
Oo. Tayo, lakad.
Pero pag uh, gusto niya, madi sa akin pag hindi, di. Pipiliin.
Ang tawag po din sa damong ari ay kumot usa. Kumot, ibig sabihin blanket, ano po yan? O ganito, oh. Hindi po ba siya nata? Maganda nga pala tingnan no, pagka yung pinukusan, no. Yan, oh. Ganito po siya, oh. Makapal po ba? Makapal, oh. Parang blanket talaga, oh. Tapos may mga bulaklak siyang bilog-bilog. Yan, oh. Ito po ay nakakapal na makapal, oh. Mm, yan. May bunga po siyang maliliit, oh. Mm. Ito po ay murain. Ang kapal po, oh, yan, oh. Parang pum. Kumot usa.
Kumot usa ang tawag doon na ano. Blanket deer. Sa English, blanket deer. Deer ay usa.
Sabi mo, ano ba?
Yan, bilis lumago. Ano kinakain ba ng kabayo? Hindi.
Hindi nga.
Ay, ay kalabaw.
Kung saan hindi rin.
Ah, ayun ba hindi kinakain?
Kung saan hindi, kapag kinakain.
Yan, ang ganda lang pala ng pangalan, ano.
Oo.
Kumot ng usa. Ari, laniti. Alam ba rin punong ari? Laniti.
Yan.
Yan ang laniti, ah. Oh. Ay, lakad, diretso.
Pupunta
Pino ang dahon. Tayo po ay uulpot din eh, doon sa pinagharbisan natin ng lansones kay Kapanganay. Ya, ito na po. <clears throat> Yari po yung puno ng lansones na ating hinarbisan. No? Kung natatandaan po ninyo. Ya. Mm. Ito na po yung kay Kapanganay na ano. Dito na po tayo tatawid.
Nakita ko nga rin bato ah.
Oo. Kay Kapanganay pong palayan. Oh. Malinis naman. Pati po naman yung niyugan malinis. Pinaspray ba sa inyo ni tatay? Gawa po namin ngayon ni tatay po. Spray. Gawa po ng ano ay. Ang bilis pong kumapal. Oo. Klaseng hinarabas din ng bahaan na nakaraan, ano.
Oo. Baha.
Ay, talaga wash out.
Wala. Nakagawa mo na. Baha.
Dito po muna rin saging at mamaya po namin babalikan. Dito na po ang direksyon namin pa uwi ay.
Parang na siya.
Nilipat pala Tito Ernie yung kanyang dampa, ano.
Di ba na?
<laughs> Ay siya nga, ano.
Ang tagal siya maduhuan, naglipat daw niya. Bakit? Palag papalakas na rin.
Ari po yung dampa ni Tito Erning. Oo. Bahay.
Bahay ng kapitbahay. Abay, dadali na si mga kami, oh.
Oo, ito pala.
Nang gawa na ng punlaan na, ano.
Nagawa na.
Ya, sama-sama po tayo pag uula.
Wala
Pag po kayo walang gagawin, tayo sama-sama. Ay, nakaprepare na, ano.
Oo, baka bukas ay magpapalangad din.
Pupunla na. Yan, dami kong kabi-video dito nung una.
Dito.
Yung, oh, yung kami natawid dito mga kabayo.
Mm.
Ito ang sentrong daan ah, ng kabayo nung dati. Ngayon sumukal na, para wala na nadaan kabayo, eh, ano.
Wala na din yun.
Wala naman dito nadaan kabayo.
Pag may mag pag magmaniniyog lang di yan.
Ay, ari, hindi na rin nalulusutan, aring tabing ari.
Wala na nalusot dyan.
Ayan, baka maisda. Itong tapat na ito, ito yung pagkalalim. Ayan, oh, may, oh, may parang kuweba, oh.
Lalim daw niyan ay. Mm.
Ah, dami diyang kabi-video po natin nagawa.
Mm.
Tayo po ay nasa Barangay Banilad.
Ngayon naman sila yung nada.
Ah, sa gitna na ng palayan.
Ano sa bakit?
Oh. Ay pala ay.
Hindi nabalagtas.
<clears throat> Mm.
Naman. Yan nabalagtas naman. Mga nagka, nagkakarga diyan pag nagniniyog.
Natawid eh, pakatigan makaano.
Mm. Hindi yan naglabas. Hindi ko pa alam ang daan diyan ay.
Ha?
Ang hirap pa ng survey ng mga daan diyan.
Oo.
Ano malapit daw diyan. Ah, alam ko lang isa.
Malapit pero malalalim.
Malalalim din yata daan.
Ayun na pala yung kabayo. Oh, yun, tanaw na po. Oh.
Malapit nga. Wala na nga pag-ulan sa baba. Malalalim na.
Ay, dini pala sa tabi ng niyugan ko.
Ha?
Dini sa tabi ng niyugan.
Wala, ay wala na dun.
Ah, napag napag-ulahan na napag-ulahan.
Malalim na. Oo. Natitira nga gitna na lang.
Yung malalalim.
Oo.
Oo. <laughs> Kastila. Ah, dalawa nga pala dito ang ulay, si Bisiro at si Kastila, ano.
Oo.
Ah, pagkalaki na ng tiyak, kagampan na, ano.
Yun pa na. Walang buwan na yan.
Walong buwan. Ay, saan malilipat yan?
Yun saan. Noon ako muna lagi ako.
Alin ang unahin mo? Aring mali, aring kulay pula. <laughs> Nahal. Ah, kagampan ng tiyan, ano.
Yan pa na.
Laki. Uulahin po muna yung isa.
Nauna pa.
Bakit, Arbe, magaslaw?
Hindi, ah, parang magislaw ano.
Alin ang magaslaw?
Ako, pag ari tumakbo ay, pinabayaan ko.
Oo. Ah, pero ang taba ng kabayo mo ba?
Parang may buntis din.
Ah, buntis din ba yan?
May isang buwan.
Ang tatay na si Pula.
Pula din.
Ah, ganda ng magiging lahi niyan.
Ano?
<laughs> Aba.
Ha? Natin flag.
May gana rin.
Ay, nasasakyan yan.
Oo ah, kakargaan ko nga rin sa linggo.
Nang.
Nyug dyan, linig daw dyan ah.
Oo.
Testingan ko.
Ha, na eh, nakupi.
Gana rin nga rin. Pag nga rin di mo gaganarihin ay. Ah, hihirapin ka niyan.
Dapat ay laging gagamitin nang mawala ang gulat.
Mm-hmm.
Ang kabayo po pagka hindi laging nagagamit, laging kanya para nagigitla lagi. Oh.
Nagigitlahin pati yan.
Oh. Hindi naman nangangagat. <clears throat> Kagat sipa.
Hindi naman.
Nahalinghing si puti. Ano kaya anak ng puti din?
Ewan ko lang.
Pag puti din pala ang ganda ano.
Hmm. Sabi naman ni Kuya Ariel, pag daw inaanak ay ibang kulay.
Itim ang anak niyan.
Hmm.
Yan po pala ang nanay ni Cardo. Ay hindi mo nakita yung kabayo ko si Cardong inalagaan ano.
Baka hindi.
Ay kulay itim na itim. Ay walang diyo nga ano.
Ibang kulay daw yun.
Kung natandaan niyo po yung kabayo kong si Cardo. Ay yan nga. Ay walang diyo nga naman pala. Ayan ang nanay. Oo. Baka tumakbo. Ah, pagkalago ng ulahin, ulahan. Yan po ang napapabor ngayon din sa mga bakanting palayan. <clears throat> Hindi ba nasipa?
Hindi nasipa.
May pasa ka na diyan.
Meron nga, kaso lang natatabunan.
Pero naman pag nakawala, hindi ba kalalayo, ano?
Diyan lang yan.
May kabayo din dito, ay ano. Ay ano ka, baka naman gapok na. Ah, matibay pa.
Pasok lang yan dito din yan eh.
Mm.
Kaso lang, nag nakakapal na lang ano, damo. Pati lupa.
Mm. Eh, natagal ito dito na isang buwan, yung dalawang kabayong yan.
Oo.
Ah, pagkasipag mo rin mag-ula ba? Araw-araw ay obligasyon, ano?
Oo. Hindi naman na rin hindi ulahin yan.
Siya nga, magkakakabayo ka naman.
Oo. Oo. Meron nga.
Ano ka, baka lumaspog.
Hindi naman.
Batakin mo. Sabagay, tanda mo lang mag-aano.
At tibay.
<laughs>
Ano yan? Ari mabait ka rin ka ba rin?
Mm.
Wala ngayon hindi nga lang nag-iisip. Hindi ko lang nahihimas. Kaya rin ganun.
Pero pag napaghihimas, babait na babait lalo yan.
Mabait na rin.
Oo. Mm, nahamag.
Um,
Oh. Eh, eh, nangangagat ano?
hmm. Hindi, ganyan-ganyan lang yan.
<laughs> Pag matatakotin eh.
Sabi na ngayon lang ulit siya nahihimas ay.
Pag matatakotin na ano.
Ay.
Pero magandang ano ngayon, medyo maulan ito ang balahibo, maganda pa rin.
Mm.
Meron dikit-dikit ang balahibo, ano?
Oo.
Siyang,
Ginaganyan ko kasi.
mm,
Pag mapurulong ito ako, kinakalis ko. Pag matalas ay hindi. Baka madali laman ay.
delikado, ano? Yan, ang ganda yan, oh. Ito magkano ang puhunan ninyo?
Para daw twenty.
twenty mil. Ilang buwan ang alaga?
Oh, pag may dadalawang buwan yung nasa, meron na ito sa akin.
Pero mura na yan, sa twenty mil baka ano, malaki eh.
Hmm.
Baka ngayon ang bagong hiwalay mga magkano ka, sampuan din, quinse.
Ay, baka walang bibigyan ng quinse, sampu.
Ay, di nga pala pagkakamura na sa twenty.
Oo.
Ari po naman hindi pinagbibili, kumbaga magka-idea rin po baka sa tawaran, sa presyuhan.
Hmm.
<clears throat> El,
Baka rin sa ngayon ay baka rin matatrenta na tika.
ano nga kaya?
Hmm. Marunong ang karga niya.
Ay, sa bagay.
Kahit bisiro pa.
Mat, dat naman kinuha niyo yung pet na pet yan.
Ah, pagka-pet niya noon.
Tapos ay hindi pa marunong.
Marunong na din naman sa, sa kailang. Di ako na nagturo ng pagkakarga niyan.
Ay siya.
Karga ko nga yung dapat pormero.
Oo.
Mabait naman sa bitan.
Oh, tara.
Tama.
thirty, twenty-eight, mga ganun yan. Hindi maglalayo sa ganun, ano.
Oo.
Yan.
Ang bawat presyo mo thirty. Tumawag sa mga mga twenty-eight. Ay di, sabi niya sila.
twenty-seven, ano. Ari po naman, nasipa ba yan?
Hindi rin. Ano, di tayo sa daan.
Ah, puting-puti, pati matayo. Ah.
Pinastila nga daw.
Kastila. Ang ganda ba kapag paanak ng ganyan din, ano?
Oo, ngayon lang ako nakakapagpanak ng ganyan.
Ay, ang tanong nga, ay kung anong kulay. Itim nga ni anak niyan.
Sabi nga, kung ano daw lahi nung bumba niyan, ay hindi daw.
Si Ah, malay mo naman. Dapat pala papakas tayo sa puti.
Eh, wala naman dito puti. Castor.
Oo nga, kastor. Wala ba ditong kastor na kabayo?
Meron, ay uupa.
Bihira ata, ano?
Meron na sa pa, pabayan na.
Paiba, kasi ba may kabayong puti diyan?
Castor lang nandyan.
Oo. Ay, anong aring ganda rin? Kastila, ano?
Oo, kung
Kastor po ay kulay puti, ang tawag. Ah, laki na lang, tiyang kagampan. Kakatuwa rin pag nagkabisiro, tingnan mo.
hindi tayo sa daan. Na,
Pagkalago ng ulahan, ano, ah, ah, ay talagang damong dam. Kahit sa kastanera may tali. Hindi mabubunot sa kastanera.
hindi na. Tirado.
Ayan, ah, laki pala naman ng pasak.
Ay, tirado na din eh.
Magaling dito. Ah, pero dito ang baka hindi ari.
Ay, di.
Ano?
Hmm, oo.
Matatakot na sa tubig.
Hindi, ang baka po ay hindi pwede sila babasaan ang kuko at nabubulok po, nandidiri, hindi sila kakain pagka ano.
Oo.
Napanood ko rin po naman iyon, kumbaga pag plano natin dito alagaan ay baka, ang baka po pag nabasa ang kuko, magpapakagutom yan, wag lang pumunta sa basa.
Oo.
Yun ang nakikita ko po sa baka. Pero kalabaw ang dito pabor ano.
Oo.
Kabayo matapang din sa putikat ano.
Oo.
Oh. Yeah. Castora, Ari, Castilla.
Hindi
Yan pagkalakas kumain pati pa rin na yun.
Hmm. Ha?
Yeah, safe na naman po sila dito. Oh.
Ay, tawid.
Tatawid ka pa pa rin.
Hmm, tatawid din sa kabila.
Aha.
Parang saktuhan yung lubid niya.
Ha? Ano nga kaya?
Oo, ano, diretso yan din.
Yung pala sino, pagkahaba pala ng pang...
Haba ng lubid niyan.
Aba.
Abot man yan sa tabi.
Ilang metro? May twenty.
Ewan ko, baka mga fifteen.
fifteen. Aba, pagkahaba. O tara.
Yung aking ginagamit ng pagpanabit ay crazy lang.
Panabit. Ayun.
Eh, fifteen.
Ayan na po. Okay na po. Safe na po yung mga alaga po. Kabayo. Ah, kalabaw. Kabayo po. Yan. Ayos na po. Yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan. Ingat po ang lahat. Kaya ako kamay. Yan. Happy lang po. Bye.